Pastor Jeff, ako po ay 25 years old, single at pangatlo sa apat na magkakapatid. Nakikinig ako sa radyo habang papasok sa trabaho nang marinig kita na nagbibigay ng payo sa mga naguguluhan. Ang problema ko po ay ang ama ko na ngayon ay 68 years old. Magmula kasi nung bata kami, ang gusto niya ang parating nasusunod. Dati akong may girlfriend, pero dahil ayaw ni Papa, napilitan akong makipaghiwalay. Sinunod ko siya. Graduate ng automotive na isang vocational course si Papa. Siya ay nagtatrabaho sa isang logistics company at in charge sa motor pool. Pero pangarap talaga ni Papa na maging mechanical engineer. At dahil sa frustration niyang ito, gusto niya na yun din ang maging kurso ko noong kolehiyo. Pastor, hindi ko sinunod si Papa. Kumuha ako ng fine arts at ngayon ay isang painter na may part-time job. Subalit hindi tinatangkilik ng aking ama ang aking talento. Sa katunayan, ang mga tagumpay ko sa aking larangan ay kanyang minamaliit. Ang aking ina naman ay very supportive, pero may sakit siya at ayaw na niyang madagdagan pa ang kanyang stress kaya hindi na niya kinukontra si Papa. Ang panganay at pangalawa kong kapatid nasa ibang bansa na, habang ang bunso nag-aaral pa sa ngayon. Ang panganay ay isang seaman at may sarili ng pamilya. Ang pangalawa naman namin ay nagtatrabaho sa isang hotel at may sarili na ring pamilya. Madalas isumbat sa akin ni Papa, kung mechanical engineer ka, dapat nasa abroad ka na eh. Dapat nakakatulong ka na sa pamilya natin ngayon. Pastor Jeff, di ba ang magulang ang dapat na unang nasisiyahan sa talento ng kanyang anak? Hindi ba dapat ang ama ay inspirasyon ng mga anak? Pero bakit ganito ang tatay ko? Anong say mo, Brad?
Well, unang-una, Junjun, salamat sa pagliham sa amin, ano, at salamat din sa paglabas mo ng saloobin, okay, dito sa segment natin. Alam mo, Junjun, bilib ako sa iyo sa pagiging masunuring anak sa iyong tatay. Isang tabi mo nga yung love life mo, no, para sundin lang si tatay. Although, tama naman din naman na sinunod mo yung passion mo pagdating sa kurso mo kasi nga, darating ang time, yan din ang magsusustain sa iyo, yan din na wala na magulang mo, darating ang time, pero yung inaral mo, yung tinapos mo, yung passion mo, yan din ang magiging source of provision mo. Kaya for me, tama naman na sinunod mo. Kasi tayong lahat ay binigyan ng talento ng Diyos, kaya diyan ka mamamayagpag kung ano yung passion. Although, hindi nga ideal yung treatment sa'yo ng tatay mo, tama ka naman doon na dapat yung mga magulang, yung unang cheerleader natin. Dahil kung ano man ang kalabasan ng isang anak, malaki yung kinalaman ng magulang doon. Kaya kung successful sa isang aspeto ng buhay yung anak mo, dapat matuwa rin naman yung magulang. Sabi nga nung kaibigan kong pastor, kung nag-aasal unggoy yung anak mo sa bahay, malamang may nakikitang gorilla yon. <laughs> So, parang ganon. Kung successful din naman yung anak mo, malaki kinalaman ng magulang. Kasi po, mandato sa ating mga magulang patungkol sa pagpapalaki ng anak ay ito. Sa Efeso 6:4, kayong mga ama, huwag ninyong itulak sa galit ang inyong mga anak. Sa halip ay palakihin nyo sila sa disiplina at pangaral ng Panginoon. Ayan po, mga tatay, specifically po, mga tatay ito. Of course, may mga pamilya na single mom, Kung sino po yung naatasang magpalaki, ito po yung una-una sa listahan. Huwag daw po nating i-provoke to anger. Hindi ngunit tayo magulang, may karapatan na tayong i-bully yung ating mga anak. Minsan kasi po, no, tayo mga magulang, guilty rin ako minsan dito. Kung paano tayo pinalaki nung sarili nating magulang, minsan palo na lang ng palo, wala sa lugar. Tapos lumaki tayong mga magagaan yung mga kamay natin or mga salita na matatalim, ginamit sa atin mismo. At ngayon, ginagamit din natin sa pagkapalaki sa ating mga anak. Nakaka-damage po yan. So wag po ganun mga magulang. Imbes daw po itong gawin natin. Sa halip ay palakihin ninyo sila sa disiplina at pangaral ng Panginoon. Yung naaayon daw po sa pangaral at katuruan ng Diyos. Eh ang problema ko yung mga magulang po, walang <laughs> relasyon sa Diyos. Patay tayo dyan, ano? Basehan na lang nila kung paano nga sila pinalaki, ano yung nag-work, ano yung hindi. So Junjun, ano ang gagawin mo? Ikaw, palaguin mo muna relasyon mo sa Diyos. Para one day, ikaw naman magiging tatay, maitatama mo yung mga maling pamamaraan na nakita mo sa tatay mo base sa standard ng Diyos. Pangalawa, patuloy mo lang ipagdasal ang tatay mo. Huwag mong mamaliitin yung powers of prayer, Junjun. I-honor mo pa rin siya, sundin mo yung passion mo sa arts at the same time, because one day, I do believe, yung tatay mo baka hindi lang yan nagbubukas ng saloobin niya, pero natutuwa rin yan sa'yo. I'm sure kinikwento ka sa mga kumpare niya or kumare niya dahil I'm sure wala naman tatay na sobrang sama ng tingin sa anak. So naniniwala ko, Junjun, na one day, marirealize ng tatay mo na iba lang ang talento mo compare sa dalawang kapatid mo at gagamitin ka ng Diyos for His glory. Efeso 6:4, kayong mga ama, huwag ninyong itulak sa galit ang inyong mga anak. Sa halip ay palakihin niyo sila sa disiplina at pangaral ng Panginoon. Tayo po'y magdasal, Panginoon. Salamat po sa inyong kabutihan dito sa buhay ni Junjun. Alam namin na binigyan mo siya ng talento para magpinta, maging artist, at siya'y mamamayagpag sa larangan na yon. At gamitin niya to para sa iyong kaluwalhatian. Dinadalangin din namin ang kanyang buong pamilya. Ingatan niyo po lagi si tatay at si nanay. Nawa ay lalo silang ma-inspire na ito si Junjun, matuwa sila sa kinalabasan ng kanilang anak. Na wala naman sigurong bisyo to si Junjun at siya ay nalilingit, nagigilid sa arts at nahihilig siya sa mga bagay na may tungkol sa painting. Ingatan niyo po mga magulang na nakikinig ngayon kung paano mapalaki ang kanilang mga anak ayon sa iyong katuruan.
The Daily Brad Devotions.
Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.